Hello mga kasari, ayan, kamusta kayo? Kamusta kayo mga kasari? seven thirty p m na ngayon ay, ah, ano na ngayon, February twelve na. Ayan, ayusin ko yung itlog. Ilagay ko na kasi dumadating si Tomar, baka mamaya akala niya walang itlog. Meron tayong itlog. Ayan, kabibili lang ko kanina. Ay, naku, may basag na yung itlog, tatay. Isa. Basag. May bay naman ng basag na agad. Ayan, ngayong gabi is medyo mabili tayo mga kasari. Medyo mabili-bili. Laging dumadating si Tomar. Ayan, lagay na natin itong itlog. Naku po. Pag ako bumibili ng itlog, hindi ano, hindi basag, hindi nababasag. Basag ang itlog. Basag ang itlog ng asawa ko. Siya kasi bumili ngayong hapon ito. Ayan, kamusta sa inyo mga kasari? Kamusta sa inyong lugar? Kamusta sa inyong lugar? Yung itlog natin, ten pesos ang isa. Nag-ano ako, naglalaba. Ayan, nagsasampay. Nagsasampay na. Ayan, merong basag na isa yung itlog. Ayan, pagka ganitong itlog is hindi pwedeng hugasan, baka, baka mabugok. <laughs> Baka mabugok yung itlog, hindi pwedeng hugasan ito. Nabasag. Ayan, update, update lang tayo mga kasari. Nabasag ang ating itlog. Isa lang naman.
Wala kasi silang ano, minsan nga kasi tina-, minsan tinatanong ko kung yung sa ano, yung sa Big two fifty, mas malaki ko kasi konti yun eh, wala sila. Ito kasi parang pasadya itong karton na ito eh. Pasadya siya. Mas malaki pa rin talaga yung sa juice. Eh, bihira lang nila kung magkaroon ng ganon. Eh, ano, meron ako tig isang box. An ano, tawag dito. Piso isa nun. Binibenta rin namin sa kanila. Pag nagkakaroon ako ng ganon, binibenta ko rin sa kanila. Piso. Ito, ibalik ko sa kanila, bibibayaran nila ako ng piso. Ayan kasi, pagka hindi natin ito pinunasan is, didikit sa ano, sa tray. Na ano kasi natapon yung sa ano, yung, yung isa natapon talaga yung isa na ano. Ayan mga kasari. Ay, dumidikit na nga siya, oh. Kapag ito kasi, ano, ay, meron din siya konti, maliit, ano. May butas maliit. Dalawa.
Wala?
Oo. Dalawang basag.
Ay,
Dalawang basag ng itlog mo, tatay. Ayan lang mga kasari, update lang tayo. Para ano, ngayon ay Monday. Na ano tuloy basa. Ayan.